Ang pinaka number one talaga na inyong gagawin, huwag sumuko sa mga pagsubok at galingan nyo, sipagan nyo palalo para makamit natin yung mga pangarap natin na gusto natin sa buhay. So yun na, kailangan natin talaga magsipag, huwag maging tamad, huwag maging maarte kung ano man trabaho na yan pagkaya. So yun, gawin nyo para di ba, may ma- magaling tayo dumiskarte sa buhay, hindi natin malayo maabot yung mga gusto natin gawin o gusto nating mabili pag magaling tayo dumiskarte. Basta yung parehas sa pamamaraan. So yun lang.
Thank you so much, madam.
Madam Diwata, bin
Talaga, madam.
Hindi ko na mo ako di.
Thank you so much.
Picture kay Mamita. Gustong-gusto ka ni Mamita.
Laura.
Kunan mo kang picture.
Madam Diwata, binigyan ka pala ng chance ni Mayor sa mga papers.
Last na lang ah.
Di! Di, kunan mo akong picture.
Well, two months para ayusin ko lahat ng kailangan kong papel kung, kung ano man yung mga hinihingi nila patungkol dito sa tindahan ko.
Ah.
So yun. So ngayon, inaayos ko naman na, nasa on process na siya. Eh siyempre hindi pa naman tapos din yung mga, kasi may mga ano yan eh, may mga, alam mo na, may mga permit, tapos D T I, ah, tapos mayroon pa yan sila mga tinatawag na titingnan nila.
Permit. Oo. D T I. Yan.
Hindi pa naman tapos din sa akin, hindi pa one hundred percent. So, kaya wala pa. Pero inaayos na, nasa, nasa on process na tayo ng yon, yung mga kailangan nila.
Opo.
So yun.
Opo. Salamat, Madam Diwata.
Di, kuhaan ako picture, Dad.
Asin Enrico.
Oh, kunan mo picture.
Ang daming nakapila kay Diwata. Yan, mga pila yan sa magpapapicture.
Dali mo, Dad. Dami mo.
Tara! Idol ka ko na ito.